Mga Ka Kalbs, okay?
Lalaban ako ng pustahan dyan, eh, kukulangin mo sa 100 o higit sa 100 niya. Titingnan kung ano, pag natimbang. Meron mang gustong kumuha sa akin yan, idadali ng baboy, doon titimbangin.
Ah, ayan mo na yun.
<laughs> Eh, sabi ko, hindi ho pwede eh.
Oh, dalawang painuman. Nag-aagawan pagka isa laang. Ito ang iraman sinda. Isang painuman ko, dalawa naman daw. Sabi ko, ay hindi, at may ano ko. Magkano lang naman yung timba? 150 ang timba, plus yung ano ay 85 lang naman yung pasipsipan ko.
<laughs> Mura ang bili mo dyan sa pasipsipan mo.
100 ang akin.
100 ngayon eh.
Ay, 85 yan!
Dalawa.
Doon sa hardware.
O siya, 100 ang bili nila siya. Sa isa.
Ay pareha, at saka ito, 85 din yung dalawang yan. 85. Ay, yung iba dahil tigwa 160.
Meron 120, meron 100. Depende sa